Itinanggi ni Mayor Sebastian Duterte ng Davao City na humingi siya ng paumanhin kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos ang kanyang panawagan na mag-resign dahil sa alegasyon ng tamad at kakulangan ng pagmamahal sa bayan. Sa kanyang Facebook page, ipinaliwanag ni Mayor Duterte na si Senadora Imee Marcos lamang ang kanyang pinagsorry at hindi ang mismong Pangulo. Pinuna rin ng alkalde si Senator Marcos dahil sa paggamit umano nito ng kanyang pangalan sa mga drama at jamming na ginagawa ng senadora sa publiko. Madam Imee, linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo dyan sa media. Hiningi ko ang tawad dahil naawa ako sa iyo. Hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Tigilan mo ako sa paggamit ng mga jamming mo. Pinalampas kita minsan pero nag-ingay ka pa rin, sabi ni Mayor Duterte sa kanyang pahayag na may kasamang Bisaya. Ito ang unang pagkakataon na nagbigay ng kritisismo ang isang miyembro ng pamilya Duterte kay Senator Marcos na kilalang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Digong Duterte. Dumalo si Sen. Marcos sa Hakbang ug Maisug Leaders Forum sa Davao City noong Enero 29 kung saan tinukoy ni Mayor Duterte na nararapat nang mag-resign si Pangulong Marcos. Nagulat ako eh, nandoon ako sa Davao, biglang nagkaroon ng announcement yung tungkol kay Mayor BASTE. At nang makita ko nga si Mayor BASTE, nagsosorry nga sa akin. Sabi niya, pasensya ha, sorry, sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre, sino ba naman na anak ang hindi magdadamdam kapag ikukulong mo yung tatay pati yung ate niya? Wika ni Senator Marcos sa isang panayam noong Enero 31.